Sa dami po ng relihiyon dito sa Pilipinas ngayon, ah, ano yung batayan or criteria ah, kung ang isang mangangaral ay sa Diyos?
Basahin natin ang siyete disisiyete ng Juan. Sa, kasama kitang bumasa, kapatid. Kung ang sino man tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo.
Kung ng kanyang kalooban ay makikilala niya ang turo.
Alin ba raw ang makikilala?
Yung turo.
Yung turo. Ang criteria na dapat pagbatayan kung makita mo, kung gusto mong makita yun sa Diyos, yung turo. Kasi, kaya nga mangangaral eh. Ang ba- pagkikilalan sa kanya, aral. Mangangaral. Di aral. Di ba? Parang relohero. Saan mo makikilala yung mabuting relohero? Doon sa ginagawa niya, relo. Yung karpintero, saan mo makikilala? Doon sa ginawa niyang lamesa o kaya sa muebles o sa tinayo niyang bahay. Yung mangangaral, makikilala ang turo kung Kung o
Kung ito'y sa Diyos, o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili, ang nagsasalita ng saga ng kanyang sarili, humahanap ng kanyang sariling kaluwalhatian.
hmm,
Datapwat ang humahanap ng kaluwalhatian, niyaong sa kanya'y nagsugo. Ang gayon ay totoo at sa kanya'y walang kalikuan.
ayon. Yung nagsasalita ng saga ng kanyang sarili, eh hindi sugo yun. Dapat ang sinasabi ng sugo, galing sa Diyos. Kaya yan ang masasabi ko. Paano natin makikilala? Sa dinami-dami ng nangangaral ngayon, makikilala ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita ng mula sa aking sarili, ang sabi ni Kristo. Kaya po, sa aral po nagkakatalo, kapatid.